Pangilinan Record, D F E, Extension Pride, Patawad, together with Mako.
Ang puso ko hindi mapakali sa'yo nawawala. Ngayon ako ay nagsisisi sa mali ko nagawa. Gusto ko nang palitan ang mali ko napakita. Kasi alam mo ba, ang buhay ko'y parang kandila na wala nang ang liwanag sa madilim ko nalandas. Ang pangarap ko pa naman noon sa atin mataas, at sana ay dinggin ang taas ang matagal ko ng dasal na sana'y mapatawad mo ang katulad kong hangal. Mapatawad lang ako ay gagawin ko ang lahat, gagawin ko ang lahat. Mapatawad lang mahal, ibibigay ko ang lahat para lang maging tapat. Yan ang ipapangako ko sa'yo. Mapatawad lang mahal, sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito. Hayaan mong samahan ka ng awitin kong ito, pagkat aking natitiyak, luha mo'y pumapatak. Pero hindi mo ba alam ang puso ko ay nabiyak?
Lahat ay pipilitin ko, mapatawad lang ang tulad ko. Ang nais ko lang naman ay magbalik ang tiwala mo. Lahat ay kakayanin ko, magbalik lang ang pag-ibig mo. Ikaw ang nais ko sa buhay ko ito.
Patawad aking mahal kung ako may naging angal, gagawin ko ang lahat, mapatawad lang mahal. At dinggin sana ng Diyos ang aking mga dasal na sana ay magkasama pa tayo ng matagal. At sa awitin na ito, mapatawad na ako. At gusto ko rin malaman mo ang lahat para sa'yo, na ikaw lang mamahalin, yan ang pangako ko sa'yo. Dahil ikaw lang ang babaeng minahal ng totoo. Kahit ay nasa isip mo ako'y lalaki manloloko, gagawin ko alagaan ang babaeng tulad mo para lang malaman mo ikaw sa akin totoo. Gagawin ko ang lahat, mapatawad lang ako. Kaya humihingi ako ng isang pagkakataon na muli mong ibalik ang dati nating relasyon. At dito sa aking piling nais kita nakatabi, at sa ating buong araw maghapon man o maggabi.
Lahat ay pipilitin ko, mapatawad lang ang tulad ko. Ang nais ko lang naman ay magbalik ang tiwala mo. Lahat ay kakayanin ko, magbalik lang ang pag-ibig mo. Ikaw ang nais ko sa buhay ko ito.
Sana mapatawad mo mahal ang kasalanan ko sa iyo. Di ko naman sinasadya nasaktan ko ang puso. Sana nga'y pakinggan mo ang awitin kong ito, at handa akong magbago para lamang sa iyo. Lahat ay aking susundin, huwag ka lang mawalay sa akin. Ipapangako sa iyo, ikaw lang ang mamahal at patawarin lang ako. Lahat ay aking gagawin at sasamahan kita kahit saan man padparin, at di kita pababayaan, yan ang lagi mong isipin. At sa kanta kong ito, ako ay iyong patawarin, pagkat ang aking hangarin na ika'y mapasa akin, pipilitin kong kayanin ang aking mga pasanin, sapagkat aking dalangin na muli mong patawarin. At sana maisip mo na nagsisisi na ako sa mga kasinungalingang ginawa ko sa iyo, at handa akong magbago, mapatawad lang ako.
Lahat ay pipilitin ko, mapatawad lang ang tulad ko. Ang nais ko lang naman ay magbalik ang tiwala mo. Lahat ay kakayanin ko, magbalik lang ang pag-ibig mo. Ikaw ang nais ko sa buhay kong ito.
Mahal, sana pakinggan mo ang awitin kong ito. Hinding hindi ko hahayaan saktan pa ang puso mo. At sana nga'y pakinggan mo ang awitin kong ito. Lahat ay aking gagawin, mapatawad lang ako. At sana nga'y malaman mo, ako ay para sa'yo. Ikaw lamang ang babaeng minahal ko sa mundo. At sana nga ay magtagal relasyon nating ito, dahil iingatan ko ang relasyon na binuo. Ikaw lamang at ako ang magsasama habang buhay, dahil baka kapag nawala ka aking ikamatay. Pinapangako ko sa'yo, mamahalin kita ng tunay. Gagawin ko ang lahat, wag ka lang sa'kin mawalay. At sana bigyan ng pagkakataon na muli tayong magkasama. Ang gusto ko lang naman sana lalabig panahon na mapaligaya. At naiyak ko na rin ang nadarama dala ng iyong mga pagluha. Sana mapatawad na ako at ang puso mo muli kong makuha.